Oh, hello everyone! Big love shout out! Kumusta na po ang ating mga kabunsuan natin dyan, ang ating mga kananay, katatay. So welcome back to my YouTube channel! So guys, for today's video, ay pagpapatuloy na natin ang ating naumpisahang uh, blouse tutorial, ang ating part eleven. So ngayon guys, umpisa na natin. Let's go!
ATE GING'S T V.
Ayan. Ayan, tuloy-tuloy lang siya. Ayan. So ngayon, natapos ko na siyang i one sixteen. Kukuha tayo ng two inches mga kananay dito. Dito, kukuha tayo ng two inches. Hanggang dito siya mga kananay. Ayan. And then, i-fix na natin siya, i-lock na, i-close na natin itong ating hips band. So, itupi natin ito mga kananay, ito. Ayan. Ayan. Ayan, i-lock na natin siya. Close na natin ito. Ayan, ganun din sa kabila mga kananay. Ayan mga kananay, natapos ko nang isarado itong ating waist, itong ating hips band. Nagkakamali ako lagi. Ito, pasadahan muna natin ito. I-basting muna natin ito para hindi siya mamaya maano, hindi na tayo magproblema. Pasadahan natin ito. Ayan. I-basting muna natin siya para hindi siya mag-twisted mamaya. Ayan, tapos na natin i-basting. And then, the right side na natin. Dito na tayo maggagawa ng, itaping na natin ito mga kananay. Pero i-ready natin yung ating tat, ating apat na, apat na belt loops. Ayan. So, dito na tayo, itaping na natin ito. Ayan. Tapping natin. So, kailangan mga kananay nakatago yung ating mga himulmul dyan na, na mga sinulid or mga lawit na tela. Ayan. Ayan. Andyan na tayo mga kananay sa exciting part. And ito, itong ito, kailangan hilain natin ang ilalim para hindi tayo mamaya makapos sa ano pagdating sa dulo. Ayan.
Ayan mga kananay. Tapos ito, itong pleats na to, lagyan natin ito ng belt loops. Ito mga kananay, ayan. Ibaon na natin siya dito. Ayan, ibaon na natin siya, ayan. Pagdating sa ating belt loops, i-backstitch natin siya para hindi siya matanggal. Ayan. Ganun lang ang technique mga kananay dyan. Ayan. Hila yung ating ilalim, ang ating body, tulak ang ating ating waist, ay ating hips band. Ayan. Ayan mga kananay. Ayan siya. Andito na tayo sa ating pleats. So, lagyan natin ng ating belt loops. Ayan. Ayan, backstitch tayo. Ayan. Ganun lang kabilis mga kananay. Ayan, tapos ko nang ilagay yung pang ibabaw mga kananay. Ito sa ibabaw. Ito na, ito na nakabaon na yung ating mga belt loops. And then, itapping na natin itong baba. Kailangan walang sinulid na tira mga kananay ha. Ayan, dito. Tapping na tayo. Ayan, and then dito, putulin na natin muna yan mga kananay. Ayan, dito na tayo sa baba. O pagdating dito sa dulo, mga, dito sa may ano, i pakain na naman uli natin itong ating loops, itong belt loops. Oh, oo. Yan, mag-allowance tayo ng konti para hindi masyado sakal ang ating belt. Ayan, konti lang mga kananay. Ayan. Ayan, ito na siya mga kananay. O, ayan. Tupi natin ito. Ganun, hindi na natin masyadong sakalin. Yan, parang lulubo lang siya ng konting ganun. Ayan. Tapos pasadahan natin. Padaanan natin, yan. Pero i-backstitch natin siya mga kananay. Isang backstitch lang ngayon. Ayan. Diba? Ang bilis lang mga kananay, diba? O, pagdating dito, ganun, ganun, ganun uli. Ayan. Kunti lang ala allowance, half inch, oh, half inch lang yung ating putol, ang ating at tira, ganun mga kananay. Tapos itupin natin siya. And kabit natin yan. Ayan, parang lulubo lang siyang konti para hindi masakal yung ating belt dyan. Kasi may belt yan mga kananay. Yung pinapakita ko kahapon. Ay, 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 ay. Na-atras mga kananay. Ayan. Hindi na. Balikan natin. Ayan. Ayan. Okay na siya.
Ayan na mga kananay, ganun din dito. Half inch ang ating all for today. So abangan mga kananay ang ating uh, part twelve ng ating blouse tutorial. So kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe na mga kananay, like and share, and hit the notification button para updated kayo sa aking masunod na mga bagong tutorial at mga videos mga kabunsuan. So once again, I'm your Ate Ging's T V, ang pobreng mananay ng Antipolo na nagsasabing love, love, love para happy, happy. Bye-bye everyone. Thank you, thank you.